Ito po muli mga kababayan ang inyong lingkod, si uh, Kuya Mamo, at muli po tayo nga nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, makapagbigay ng uh, impormasyon hinggil po sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating uh, bayan. At uh, lalo tigit mga kababayan dito po sa mundo ng uh, politika. At uh, alam naman po natin na malapit na po yung uh, uh, halalan na ngayon pong uh, midterm uh, eleksyon. At uh, bago po tayo tumulak mga kababayan sa ating uh, pag-uusapan ay uh, binabati ko muna ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at uh, maging ating mga kababayan na riyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat. At uh, sana po ay uh, nasa mabuti tayong kalagayan at uh, ligtas po sa anumang uh, kapahamakan. Uh, Ang uh, pupunta natin ngayon mga kababayan, ito pong uh, latest uh, survey ano, ng S W S, uh, patungkol po dito sa kung ilang uh, porsyento ng ating mga mamamayang Pilipino ang pabor dito po sa gaganaping uh, impeachment uh, trial uh, dito po sa ating uh, Vice President ng Republika ng uh, Pilipinas. Dito po mga kababayan sa huling uh, survey ano, ng uh, S W S. At uh, dito ay uh, inilatag nila yung uh, resulta. Hinggil po ito mga kababayan ha, dito po sa kung uh, ilang porsyento ba ang uh, uh, pumabor ano, sa ating mga mamamayang Pilipino na ma-impeach itong uh, si Sara. At uh, lumabas po mga kababayan na mayroon pong uh, forty-one percent ano, yung uh, pumabor na ito pong uh, ating Vice President ay uh, ma-impeach ano. At uh, thirty-five percent naman yung uh, disagree. At uh, nineteen percent yung uh, undecided ano. So ano ba ang dahilan ano kung bakit uh, nais uh, ma-impeach ito ng uh, nakararaming mga Pilipino, ito pong uh, Vice President ano? Ano ba ang uh, dahilan? Ha? Ito po mga kababayan yung uh, naging dahilan, yung uh, unang-unang uh, dahilan dito ay yung uh, hindi po uh, malinaw ano na pagbibigay ng uh, kasagutan ng uh, Vice President ano dito po sa mga nagiging katanungan na noong uh, panahon ng uh, uh, Quadcom uh, hearing ano dito po sa Congress. Ito po mga kababayan yung uh, naging batayan ano ng ating mga mamamayang Pilipino na kailangang ma-impeach itong si Sara sapagkat uh, dito po sa susunod na trial ay uh, maririnig ng ating mga mamamayang Pilipino ang uh, dahilan kung bakit uh, hindi po ito nagsalita dito po sa Quadcom uh, hearing ano dito po sa Kongreso. So marami pong uh, naging uh, uh, komplikasyon mga kababayan, ito pong uh, rason ano ng ating mga kababayan sapagkat uh, nalaman nila na halos uh, mahigit uh, four hundred ano signatories ano dito po sa uh, ibinigay ng C O A na mga taong uh, hindi naman po talaga totoong tao ayon po sa P S A. At uh, dito uh, malinaw po na talagang uh, ito pong uh, Vice President ay uh, uh, maaari talagang ma-impeach ano. Subalit uh, wala pa pong uh, judgment ano, kaya naman ay uh, susundan natin sa mga susunod na kabanata kung uh, ano nga ba talaga ang uh, nasa likod ano ng uh, hindi pagbigay ng uh, impormasyon no, o ng kasagutan na uh, ito pong uh, si Vice President uh, Sara Duterte. So maging uh, dito po mga kababayan sa kanilang uh, lugar ano, dito pa sa Mindanao ay uh, bagamat uh, sarili nilang uh, baluarte ito ano, uh, meron namang uh, twenty-two percent ano na uh, pumabor uh, sa kanyang mga kababayan na siya po ay uh, ma-impeach dahil uh, naniniwala din sila na talagang ito po si Sara Duterte ay uh, responsable dito sa pagkawala ng uh, confidential fund na binigay sa kanya ng uh, National uh, Treasury noong uh, panahong siya po ang uh, DepEd Secretary at uh, at the same time ay uh, meron pong binigay sa kanya dito po sa kanyang uh, opisina sa Office of the Vice President. So dito mga kababayan ay uh, makikita natin ano, na talagang yung uh, ating mga kababayan ay uh, nais na talagang uh, malaman yung katotohanan. Uh, bagamat uh, sinabi, ano, sinasabi ng uh, kampo ni uh, Sara Duterte na kailangan nila yung uh, suporta ng uh, thirty-two million ano, na bumoto kay Sara noong panahon ng uh, eleksyon dahil uh, naniniwala sila na yung uh, thirty-two million na yon ay uh, solido pa rin. Subalit uh, marami naman ang uh, nagsasabi sa ating mga kababayan na talagang uh, wasak na yung uh, thirty-two million na yon at uh, marami rin po ang, ang nagsasabi na talagang uh, inililis lang ng uh, kampo ni uh, Sara Duterte yung uh, issue upang uh, paniwalaan sila ng uh, taong bayan na solido pa rin yung uh, suporta ng uh, thirty-two million na bumoto sa kanya noong uh, nakaraang uh, eleksyon.
At uh, patungkol naman po dito mga kababayan, dito po sa lumabas na survey, ano, dito po sa uh, dating uh, presidente ng ating uh, bansa, ano, ito po si Digong, ay uh, lumabas din po yung uh, kagustuhan, ano, ng ating mga mamamayan na umabot po mga kababayan sa sixty-one percent ang uh, nagnanais na ito pong si uh, Duterte talaga ay uh, ma-convict dito po sa kaso. Hinggil po dito mga kababayan sa E J K noong uh, panahong uh, uh, siya po ang uh, nasa pwesto bilang uh, Pangulo ng uh, Pilipinas. So dito makikita natin mga kababayan na talagang uh, gising na po yung uh, mamamayang Pilipino sapagkat uh, naniniwala po sila at uh, dito po sa mga nagdaang mga hearing, ano, at sa mga lumalabas na mga mga revelasyon ng mga dating kasamahan na dito pong si Digong ay uh, naging uh, buo na po sa ating mga mamamayang Pilipino, sa isipan ng ating mga mamamayan, na talagang ito pong uh, si Digong ay uh, mayroon pong uh, maitim, ano, na hangarin dito po sa bansang Pilipinas. Dito mga kababayan, ano, dito po sa mga survey, ano, na nagaganap ay talagang uh, makikita natin na uh, nawala na po yung uh, karisma ng uh, pamilyang uh, Duterte pagdating sa politika, sapagkat uh, makikita natin dito sa survey ng kanyang uh, line-up uh, for senator, ano, ay uh, halos si Bong Go lamang ang uh, pumapasok sa Magic uh, twelve. So dito makikita natin na talagang ang uh, kanilang uh, karisma ay uh, bumulusok na mga kababayan, at uh, maging itong uh, ating uh, Vice President ngayon mga kababayan ay talagang uh, bumulusok na rin, ano, yung survey ng uh, trust rating ng uh, uh, kanyang uh, pagkatao. At uh, ito nga po mga mga kababayan yung uh, tinutukan ngayon ng ating mga mamamayan na magkaroon po ng uh, hustisya, ano, magkaroon po ng uh, katuparan yung kanilang agam-agam na bigyang diin, ano, itong mga akusasyon, ano, dito po sa mag-amang ito upang uh, sa kabilang banda naman ay uh, mapatunayan na talagang itong uh, pamilyang Duterte ito mayroon pong uh, nakatagong uh, lihim, ano, na nagkaroon po sila ng uh, personal interest upang uh, magkamal ng uh, limpak-limpak na salapi uh, uh, dito po sa kaban ng ating uh, bayan. So, sa inyo po mga kababayan, uh, ano po ang uh, masasabi ninyo hinggil po dito sa bagong uh, binaba na survey, ano, ng S W S hinggil po dito sa pamilyang uh, Duterte? Sa mga naniniwala pa rin uh, matino ang uh, pamamalakad, ano, nitong uh, pamilya Duterte ay uh, ano po ang uh, masasabi ninyo hinggil po dito? At uh, sa inyo naman na mga Naniniwalang uh, ito pong uh, pamilya Duterte ay uh, mayroon pong uh, hidden uh, agenda, ano? Ang uh, ibig ko pong sabihin ay mayroon pong uh, personal na uh, interes, ano, dito po sa uh, bansang Pilipinas upang uh, magkamal ng uh, limpak-limpak na salapi. Uh, ano po ang uh, masasabi niyo rito sapagkat uh, alam naman po natin na nagkaroon po sila ng uh, samot-saring uh, issue pagdating po sa S A L N, ano? So, comment uh, down below mga kababayan, ano? Para naman na uh, uh, malaman natin kung ano po ang uh, inyong saloobin na hinggil po dito sa bagong uh, isyong ito. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang uh, muling uh, magbigay ng impormasyon at uh, talakayin yung mga napapanahong issue dito po sa mundo ng uh, politika. Bye-bye!